So what's up mga ka-something nicer? Ngayon po ay ika six days na ang ating landscaping dito sa aking garden. Ano po? So ngayon po, pipick upin ko yung tatlo pang natitirang halaman na bilog. Ang tawag po nila doon ay Dragon Ball plant. So kukunin ko po, nagpa-reserve po tayo ng apat at ating, ating pong itatanim na dito sa ating garden. So ayan, ito po itsura niya sa umaga. So possible hindi po ito mapalagay dyan, no? Sa ibang lugar ko na lang ilalagay. So ito po ang updated sa ating garden. So kagabi po kasi medyo madilim. So ayun po yung Dragon Ball na sinasabi ko. So kulang pa po ito ng apat. Ayan. So ngayon po akin pong pipick upin na sila at papunta na nga po ako sa Tagaytay, at kung mapapansin nyo nakalabas na yung aking isang sasakyan. So yun po ay dahil aalis na rin po tayo. So ang gagamitin po natin ay itong aking private vehicle kasi uh, sobrang dalang na po natin ito gamitin. So kailangan din niyang tumakbo para hindi magka-problema o yung mga brake niya hindi mag-stack up sa brake, uh, brake pad. Ayan. So let's go. Ating pupuntahan na. So ayun guys, nandito na tayo sa garden. Ano. Bali, pinasok ko muna. Duwa ng delikado yung bilis ng mga sasakyan dito sa Patagaytay. So ayan, nandito na ako sa loob. Tinapat ko lang palabas yung aking unit. Then, ayan, kukunin na natin tong aking pinanong halaman. So possible yan yun.
Billboard, baby, do a leap and make them dance when they come on. Everybody looking for a dance.
So ayan guys, papark ko lang na ayos tong aking sasakyan. Then, kakarga na natin tong ating Dragon Ball plant. Ayos yung pangalan niya, Dragon Ball. So, sana tayo makapiright. Nakalimutan kong patayin yung radyo ng aking sasakyan. So, nakita na ako nung may-ari. Yeah. So, nandito na po ulit tayo sa Ysabella's Garden. So ang ating pagbabalik. So guys, ito possible yung ating in-order na apat na kulang. So medyo hindi siya kasing lago nung nauna. Yan. So ikat ko po muna itong video at aking i-check yung ating halaman. At mamaya na lang po ulit. Yan guys, nakuha ko na yung ating apat na Dragon Ball plant. At sinakay na po namin dito sa aking expander. So ito po sila. Yan, napansin ko medyo ano pa, parang medyo lanta dahil bagong tanim. Bago pa lang siya pinomporma ng ganyan. So madali naman pong buhayin yan, alaga lang natin sa dilig. So ngayon po dahil kompleto na tayo, ating po itatanim na yan at ang ating susunod na hahagilapin ay ang mga pebbles. Pero didepending ko po yung kung anong klaseng pebbles at baka sumobra or hindi bumagay naman kung basta-basta tayo bibili. So ganyan po ako mag-design ng garden. So let's go at tayo po uuwi na. At ayan guys, nandito na nga po tayo sa bahay. Ayan, kararating ko lang po at kapapasok ko lang po ng aking unit na ginamit natin pangkuha nung uh, Dragon Ball plant. Papasok ko na po yung ating van para hindi po naiinitan. So balik ko na po siya dito sa pwesto niya. At ngayon po, ito na po yung ating mga Dragon Ball plant na kinuha. So kung mapapansin nyo, ako napansin ko kaagad, medyo patay pa. Hindi man siya patay na patay. Ibig sabihin lang po niyan, bagong design or bagong ano sa kanyang wire para mag-shape ng bilog. Hindi po kagaya nung ating isang nakuha. Kaya buhay na buhay at malago. Ang sabi po ng may-ari, yan daw po kasi ay matagal na sa kanila. Kaya ganyan po kalago. At ito nga po, yung binigay sa atin ay bagong, ano ang tawag dito? Basta bagong tanim po yan dyan at bagong shape sa kanyang bilog na wire. At ayan, hihintayin na lang po natin ang paglubog ng araw, mga alas sais po ulit. Kasi alas sais po lagi nagsisimula hanggang alas siyete, minsan pinakamatagal na seven thirty. So, wait natin yung mga oras na yon.
At ayan guys, uh, five thirty na po ng hapon, so pwede na natin simulan yung ating pagla-landscape. So hindi ko na lang po siya mabibidyohan dahil ayan po, wala tayong taga-camera. At yung stand ko naman po, simula nung nilagyan ko to ng case ng aking ginagamit na cellphone na hindi na po kasya. So ay papakita ko lang po sa inyo ang aking gagawin. So ito po ay uhukayin ko po hanggang dito. Then gagawa tayo ng paglalagyan ng ating Dragon Ball. At dahil malaki po yung huhukayin, sisingitan na rin po natin siya ng sako, kagaya po ng mga yan, para po hindi sinisibulan ng damo yung ating area na to. So pagka naitanim ko po at nalagyan ng sako, bibidyoan ko po ulit para makita niyo yung magiging katapusan. Then, <coughs> then pagka naitanim ko na po at nasakuha na po natin yung mga yan, so sasakuha na lang po natin yung ibabaw yan. Papakita ko pa rin po sa inyo yan. So sa estimate ko po ay yung sako po na panlalagay ko dito medyo kukulangin dahil malaki po itong area. Uh, nasa kulang-kulang ano po yan, thirty square meter. Ayan, yan po kabuuan yan. So ayan guys, uumpisahan ko na po para hindi tayo masyado abutin ng gabi at marami pa po tayong gagawin ngayon. Bukod sa, syempre, kailangan matulog na maaga, gawa ng maghahatid pa tayo ng estudyante. Gawa isa may pasok na bukasan. So sisimulan ko na po. Update ko na po kayo mamaya. Mm.